Madilim at malamig ang paligid. Sa likod ng katahimikan, may bumubulong, may nagmamasid. Hindi lahat ng kwento ay kathang-isip lamang. May mga lihim na itinatago sa dilim, mga aninong gumagalaw sa bawat sulok. Maligayang pagdating dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi, kung saan ang takot ay nagsisimula. Kamusta mga kahiwaga? Isa na namang nakakakilabot na kwento ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. Isang lihim na itinago sa isang baryo. Mga sumpang hindi basta-basta maaaring takasan. Makinig kayong mabuti at huwag ninyong patayin ang ilaw. Joke lang. Ako po si Gabriel. Noong bata ako, lumaki ako sa pangangalaga ng aking lolo. Si Lolo Andres, isa siyang albularyo at sa buong buhay niya, siya ang pinupuntahan ng mga taga-baryo kapag may sakit, sumpa o nilalapitan ng masasamang espiritu. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, ayaw niyang turuan ako. Sabi niya, hindi ko raw dapat tahakin ang daang tinahak niya. Umalis ako sa baryo noong labing-anim na taon ako. Lumuwas ako sa Maynila. Iniwan ang mga paniniwala sa probinsya at namuhay ng normal. Pero isang gabi, habang nasa trabaho, bigla akong nakatanggap ng tawag. "Hello, Gabriel, wala na ang iyong lolo," wika ng kanyang tiyahin. Ano po? Bakit po? Ano pong nangyari kay Lolo? Wala na siya. Patay na ang iyong lolo. Namatay si Lolo Andres hindi sa karamdaman, kundi sa isang bagay na hindi maipaliwanag. Bukas ang kanyang mga mata, dilat na dilat at may bakas ng takot sa kanyang mukha. Dahil wala na akong ibang pamilya, napilitan akong bumalik sa baryo. Doon ko nalaman ang isang kakaibang bagay. Ako raw ang susunod na albularyo. Iniwan daw sa akin ni Lolo ang kanyang mga gamit, kabilang ang kanyang lumang baston at ang isang kahon na may nakaukit na babala. "Buksan mo lang ito kung nasa panganib ka na." Yun ang nakaukit sa kahon. Natawa ako. Panganib? Anong panganib? Sa tingin ko, ang totoong panganib ay ang paniniwala nila sa mga bagay na hindi naman totoo. Pero yun ang akala ko. Kinagabihan ng burol ni Lolo, may lumapit sa akin, si Aling Marta, isang matandang babae sa baryo.
Nanginginig ang kanyang mga kamay nang abutin niya ako. "Iho, huwag kang aalis sa bahay ngayong gabi," bulong niya. Nararamdaman ko na siya'y nagbabalik. "Sino?" tanong ko. "Siya ang pumatay sa iyong lolo." "Sino po ang pumatay sa aking lolo, Aling Marta? Sino? Sabihin niyo po sa akin kung sino." Hindi sumagot si Aling Marta at umalis na ito. Nagbalik ako sa lumang bahay ni Lolo at siniguradong nakasara ang lahat ng bintana. Pero nang madaling araw na iyon, hindi ko namalayang nakatulog ako sa may sala. At doon ko naramdaman ang malamig na hininga sa aking batok. Napadilat ako. May isang anino sa labas ng bintana. Hindi siya gumagalaw, pero sigurado akong nakatingin siya sa akin. Napabalikwas ako ng bangon, sinindihan ang ilaw at wala na siya. Pero ang mas nakakatakot, may bakas ng kamay sa bintana. Kinabukasan, pinuntahan ko si Aling Marta para tanungin siya tungkol sa sinabi niya kagabi. "Siya ang mangkukulam na matagal nang nawala, ang dating kaaway ng iyong lolo, iho." "Pero matagal nang patay ang mangkukulam na iyon, di ba?" tanong ko. Umiling si Aling Marta. "Hindi siya namatay, itinago lang siya." At doon ko nalaman ang kwento. Noong bata pa si Lolo Andres, nakalaban niya ang isang malakas na mangkukulam, si Tandang Severena. Sa huling laban nila, hindi nagtagumpay si Lolo na patayin ito. Pero nagawa niyang ikulong ang kaluluwa nito sa isang matandang puno sa gitna ng gubat. Isang sumpa ang inilagay niya upang hindi ito makalabas. Pero may isang bagay na hindi inaasahan. Ang sumpang iyon ay may hangganan. At ngayong patay na si Lolo, wala nang pumipigil kay Severina para bumalik. Kinagabihan, habang nasa loob ako ng bahay, bigla akong narinig ang malakas na kalabog sa labas. May sumisipa sa pinto. "Gabriel, buksan mo ito!" Isang boses ng matandang babae. Pero patay na lahat ng matatanda sa baryo. Dahan-dahan akong lumapit sa pinto at nang sumilip ako sa maliit na butas, isang nakangiting matandang babae ang nakatitig sa akin. Nangingitim ang kanyang balat at parang wala siyang mga mata. Napaatras ako. Siya na ba iyon? Siya na ba si Severina? Wika ko sa aking sarili. Bigla akong naalala ang kahon na iniwan ni Lolo.
Buksan mo lang ito kung nasa panganib ka. Binuksan ko iyon at nakita ko ang isang maliit na bote na may kakaibang langis. Isang sinaunang papel na may sulat ni Lolo at isang pangalang hinding-hindi ko inaasahan. Gabriel, anak, patawarin mo ako. Pangalan ko ang nakasulat sa papel. Dahil sa takot, pinuntahan ko si Aling Marta at pinilit siyang ipaliwanag kung ano ang ibig sabihin ng sulat at doon ko natanggap ang pinakamalaking rebelasyon sa aking buhay. Gabriel, hindi mo lolo si Andres. Ano? Anong ibig mong sabihin, Aling Marta? Ikaw ang totoong apo ni Severina. Nanlambot ang mga tuhod ko, hindi ako makapagsalita. Noong ipinanganak ka, si Severina na ang nagdala ng sumpa sa dugo mo. Pero inagaw ka ni Andres at pinalaking parang sarili niyang apo. Pinilit niyang itago sa iyo ang katotohanan dahil alam niyang darating ang araw na babalik siyang upain, na babalik siya upang kunin ka. Hindi, hindi, hindi ako sasama sa kanya. Pero bago ako makasagot, narinig ko ang boses sa likod ko. Gabriel, panahon na para bumalik ka sa akin. Lumingon ako. Siya na ang nandoon, si Severina, ang aking totoong lola. Sa sandaling iyon, hindi ko alam kung lalabanan o susunod sa sumpang itinakda sa akin. Hindi ko na kailangan pang lingunin. Siya na ang nandoon, si Severina. Ang kanyang mukha ay animoy nilulumot ng panahon. Ang kanyang mga mata, itim, walang puti, parang bangin na hahatak sa'yo kung magtagal kang tumingin. Ang kanyang aura, mabigat at nakakabaliw. Gabriel, anak, patawarin mo ko, wika nito. Bumalik sa isipan ko ang salita sa sulat ni Lolo Andres. Ang taong akala kong lolo ko ay hindi ko pala tunay na dugo. Siya pala ang dahilan kung bakit ako lumaki. Akong walang alam tungkol sa nakaraan ko. Ako pala ang tunay na apo ng isang mangkukulam. Nagising ka na, Gabriel, bulong ni Severina. Nararamdaman mo na ba ang dugo mong nananalaytay? Hindi mo kayang takasan.
Napaatras ako. Nanginginig ang buong katawan ko. Pero totoo nga ba? May bahagi ba ng katauhan kong katulad niya? Lumayo ka sa akin, sigaw ko. Ngunit ngumiti lang si Severina. Sa isang kupas ng kanyang kamay, nagsimula akong makaramdam ng kakaibang init sa loob ng aking katawan. Gabriel, panahon na para malaman mo ang tunay mong lakas. Doon ko naramdaman ang hindi ko pa naranasan. Isang anino ang bumalot sa akin. Parang may buhay. Parang may sarili itong isip. Para akong nawawalan ng kontrol sa sarili. Labanan mo siya, Gabriel, sigaw ni Aling Marta na lumabas mula sa kanyang kubo at sinubukang ihagis sa akin ang isang maliit na bote ng banal na langis. Pero bago ko pa ito masalo, lumutang ito sa ere at pumutok mismo sa harapan ko. Ako ang may gawa nun, wika ni Severina. Nakikita mo na, Gabriel, bulong ni Severina. Hindi mo kailangang labanan ang kapangyarihang nasa iyo. Tanggapin mo ito, maghahari tayo sa buong mundo. Pero hindi, hindi ako katulad niya. Kabila ng nagising kong kapangyarihan, pilit kong inalala ang lahat ng tinuro sa akin ni Lolo Andres. Ang kabutihan, ang paghilom at ang pagprotekta sa mahihina. Hindi ako isang mangkukulam. Ako ay isang albularyo. Kahit anong mangyari, hindi ko pababayaan ang baryo naming lalamunin ng dilim. Hindi kita susundin, sigaw ko. Sabay kuha ng agimat na iniwan ni Lolo. Sa isang iglap, bumalot ito ng kakaibang liwanag. Yan ang gusto kong makita, ngumisi si Severina. Ipakita mo sa akin kung gaano ka kalakas. Doon nagsimula ang laban. Biglang lumindol ang lupa. Ang hangin ay naging malamig. Ang langit ay nagdilim. Sa isang saglit, pinalibutan ako ng mga anino, mga nilalang na isinumpa, mga kaluluwang bihag ni Severina sa loob ng daan-daang taon. Gabriel, tumakas ka na, sigaw ni Aling Marta. Pero alam kong wala na akong ibang pagpipilian. Kailangan kong harapin si Severina. Dito at ngayon. Inilabas ko ang baston ni Lolo at sa isang kumpas, lumabas mula rito ang liwanag na kayang punitin ang dilim. Tumama ito sa mga anino at isa-isa silang naglaho sa hangin.
Pero hindi pa tapos si Severina. Gusto mong maging albularyo? Bulong niya. Tingnan natin kung kaya mong labanan ang sarili mong dugo. Bigla niyang inunat ang kanyang kamay at isang matinding puwersa ang bumagsak sa akin kung anong humihila sa kaluluwa ko mula sa loob. Gabriel, huwag mong hayaang sigaw ni Aling Marta. Pumikit ako. Kailangan kong kalabanin ito. At sa isang iglap, isang alaala ang bumalik sa akin. Ang araw na inampon ako ni Lolo. Ang araw na iniligtas niya ako mula kay Severina. Gabriel, anak, tandaan mo, hindi mo itinakda ang dugo mo. Nasa sayo kung anong gusto mong maging. At doon ako nagising. Hindi ako ikaw, Severina, sigaw ko. Inilabas ko ang buong lakas ng baston ni Lolo. At sa isang matinding liwanag ang lumabas dito. Bumalot ito sa akin at sa isang huling hampas, pinakawalan ko ang lahat ng natitirang lakas ko. Sumigaw si Severina. Napunit ang katawan niya sa liwanag hanggang sa tuluyan siyang maglaho. Pagdilat ko, wala na si Severina. Tahimik na ang lahat. Nakahandusay ako sa lupa, habol ang hininga. Lumapit sa akin si Aling Marta at tinulungan akong tumayo. Gabriel, tapos na. Pero hindi ko magawang ngumiti. Alam kong kahit nawala na si Severina, hindi pa rin tapos ang lahat. Nasa dugo ko pa rin ang sumpa. At kung dumating ang araw na magising muli ang kadilimang iyon, handa ba akong labanan ito? Hindi ko alam. Pero sa ngayon, isa lang ang sigurado ako. Ako na ang bagong albularyo ng baryo at ako ang magbabantay laban sa dilim. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Ako po si Gabriel. Minsan, ang dugo ay may dalang sumpa, pero nasa atin kung paano natin ito haharapin. Ano sa tingin ninyo, tuluyan na nga bang natapos ang kwento ni Gabriel? O may paparating pang mas malaking panganib? Iwan ang inyong opinion sa comment. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Maraming salamat sa lahat na nakikinig sa aking mga kwento at mga nag-subscribe at nag-comment. God bless po sa ating lahat. Mag-ingat po kayo palagi.